Ang init na ng panahon ha. Oh. Ay, dito. Nilubog yung motor natin. Ah. Alright mga katatay, uh, meron tayong booking na nakuha. Bale, papuntang Bulacan, Bulacan, saka Malolos. So, ito yung first booking natin. Kalalabas lang natin, alas nuwebe na tayo lumabas. So, ito nakuha natin. Ito yung booking niya, mga katatay rides. Kaya natin, yung ongoing natin ay ito. Bale, itong two ninety-six, nagbigay siya ng four hundred. Itong Bulacan, Bulacan, nagbigay ng three hundred. Ito, ito yung ano, yung sa Bulacan, Bulacan, damit lang, ito lang. Padali natin. Bali, damit lang siya. Tapos yung ano, sa Malolos, itong monitor, papaayos yata ito doon. So tara, larga na tayo. Ay, pangatlong punta ko na sa Bulacan to. Nung una, Guiguinto. Sumunod, San Del Monte. Del Monte, Bulacan. Sumunod ito, Malolos, saka Bulacan, Bulacan. Ayan, kita nyo mga katatay rides. Ang hirap makakuha ng puling eh. Kaya na pa ako abang ng abang eh. Ayun, may puling oh. Kaso yung ang layo naman yung puling niya. Oh, nawala agad oh. Tagaytay. Yung puling sa lungat. Kaya na pa ako antay ng antay ng puling ah. Wala akong makuha puling papunta dun eh. Nagpuling lang ako eh. Sana para pangatlo sana. Kasi ito naka ano na tayo eh. Try natin click yung puling kung makuha natin. O yan oh, pwede oh. Pwede siyang iswipe. Pero pag regular, hindi na kasi nakadalawang regular na tayo. Kaso Tagaytay ito, salungat. Hindi siya pwedeng kunin. Kaya mahirap talaga gumawa ng tatlong booking o marami pa. Kasi nga, depende kung matsamba mo yung pooling na yan. Meron mang pooling na labas, salungat. So, takbo na natin to. Tatagalan lang tayo ng husto eh. Habang tumatakbo tayo, titingin-tingin na lang tayo mamaya kung meron tayong makuha ang pooling. Kaya first booking natin, papuntang Bulacan. Natin kumayos na yung kalsada doon. Kasi yung unang punta ko talaga, matagal na yon. Siguro may isang taon na nakalipas yung papuntang Guiguinto pa. Tapos nasundan lang ng Del Monte, yung sa Del, Del Monte Bulacan ba yun? Nung three months ago yata. Tapos ngayon na naman lang. Hindi kasi ako rumuruta ng Bulacan talaga. Eh kanina, ang bababa ng fare dito sa ano, Manila. Around Manila, fifty, sixty, katraffic-traffic pa. So ito nakita ko kanina, kaya binanatan ko na.
So three bars na lang tayo, magpapagas pala tayo. Alright, Bulacan! Pero kung wala ka sadya dun, parang ang hirap ng pabalik. Swerte mo makakuha ka ng booking dun. Alright, dito tayo sa EDSA. EDSA tayo, EDSA. Off ko muna tong ano mga katatay, camera. Baka malubat tayo eh. Mamaya na tayo mag-video ulit pag malapit-lapit na dun. So okay, kita-kita tayo mamaya. EDSA! Dito na tayo sa Monumento. Monumento, approaching Monumento. Arthur Highway. Alright, ito ha. Dadaan natin yung Valenzuela. Dito na tayo sa Bocaue.
eight point zero kilometer pa, twenty-one minutes. Punta sa Bulacan, Bulacan. Sana naman pag nagawa na yung mga yan, matagal ulit masira. Kaya ilang buwan lang. Wala pang taon, sira na agad. Ah, binabaan nila yung kalsada. Pinaka-address ito, kuya.
Calumpang.
Calumpang?
Calumpang Street.
Yung Bulacan-Bulacan, doon ang daan.
Hindi, may daan pang isa yan dito sa highway. Sa, sa Guiguinto. Sa may McDonald's.
Malayo, malayo.
Hindi, malapit na kalabas mo rin yan, ayan. Bale, hindi mo na lang dadaanan yung baha na yan.
Ah, meron daan dito. Sa, sa main
Kaya sa may munisipyo, pagbaba mo dyan, pagbaba mo dyan, tulay, kakaliwa ka.
kaliwa.
Ultra Mega, kaliwa ulit.
Ultra mega kaliwa.
Oo. Tapos McDo, kakaliwa ka ulit. Tapos pag binaybay mo yung loob nun, labas mo, triple na, Bulacan na yun. Mabungaw, o kanan ka, ganun.
Sige, salamat. Malapit na sana dito. Kita niyo yan? Di obra scooter dyan, iikot tayo. Putik na yan. <laughs> Baha doon ah. Baha! So, Bulacan pala na to. Bulacan, Bulacan. Pangit rutahin to ng maulan. Kasi, ngayon nga, hindi pa maulan eh. Meron silang parte ng lugar na baha. Atos natin oh. Basa. Wala. Pangit dito mga katatay. Huwag kayong dadayo rito pag tag-ulan. Sa Bulacan, Bulacan. Tama, ngayon nga, walang ulan o baha. Huwag tayong mga apakan, kaya mabagal takbo natin. Pag nag-stop yung motor, maobliga tayong umapak niya sa tubig. Baho pa naman yan. Stuck yan eh. Kaya hindi natin alam kung ilang araw na to. Kanina, napilitan akong i-ano yung pako doon sa ano.
Alright. So, so warning sa mga hindi pa nakapunta rito. Bulacan, Bulacan. Huwag na kayo dadayo rito kung meron kayong booking, lalo kung maulan. Kasi, yari kayo dyan. Matetenga kayo. Okay lang kung taga rito kayo sa Bulacan. Kahit matengga ka, taga dito ka naman. Oh, umaapaw siguro ito ng bridge na to pag may bagyo. Lumulubog ng lugar na to. Ay, wala nang ulan, no? Pero baha. four eight four. <clears throat> Oh, di pa, di pa ako nakakapunta ng ano, Malolos. Drop ko pa to. Ate, saan yung ano, yung Matungao Street? Ito na?
Bukid.
Matungao.
Bukid to, bukid. Ito nga to, ito nga. Alam niyo kung bukid, gano'n.
Matungao Street nakalagay dito eh.
Eh, matungo to, mas marami mga ano, mga street. Ito, Bukid Street.
Ano ba yung number niyo ate dito? four eight four kasi nakalagay eh.
Four.
four eight four. Ba, dito mga katatay, lubog na yung mga lugar oh. Ayan oh. Kuya, saan yung ano? Matungao Street?
four eight four.
Oo.
Ito, puro to lang dito eh. Ano ba, wala lang, walang nakalagay na street?
Hindi sinasagot eh. Matungao Street lang kuya eh, nakalagay eh.
Eh, maluwang ang Matungao. Mula hanggang ang dulong baryo.
Tawagan nga natin yung ano. Tawagan natin yung isa. Nahanap natin yung ano, doon pa pa sa pinakadulo pala. Siya na lang yung lumabas kasi baha. So, na-proceed tayo sa ano, Malolos. Dito tayo sa Matungao Street. Haba pala to. So, sixteen minutes, six point four kilometer. Ito yung double book natin. Mahaba ng biyahe natin mga katatay. Traffic kasi. Tapos ilang street pa yung pinasok natin na baha. Lumabas ulit tayo. Kain pala dito rumuta. Anyway, experience. Charge to experience ba? Yung pala sa ginagawang airport daw pala, kaya ganyan, high tide sila dito. Hindi mo naman malalaman kasi yung isang lugar kung hindi mo pupuntahan. So ngayon, alam na natin.
Bulacan, Bulacan West. Ba, ano pala dito, bahain. Lubog yung mga bahay. Siguro yun, ano na, hindi na tinitirhan. Talagang as in, dil, ano na eh, naglulumot na yung tubig eh. Ibig sabihin, patagal na yun na nakalubog sa ba, tubig ba. Barangay Mesa. Malubat, atin to.
Ano ba to? Siya probinsya na ito mga katatay ah. Dito na Malolos. Ah, dulo. Address ito. Santor Santor Lodging House. sixteen four Road, Malolos, Bulacan. Lodging, lodging. Kaya saan tayo makakarating? Pag Lalamovers ka talaga eh, saan ka saan makakarating eh. Buhay Lalamovers! Travel and travel, unlimited travel. Kaya yung mga bumabakbak ng mga kapaps natin dyan, malalayo. Kaya siguro. Kaya ko kaya lang. Pero kaya talaga. Maabot ng probinsya. Siguro kung ano yung tatargetin ko yun, naglalaan ako ng oras. Nakakamiss din yung buhay probinsya. Kaya parating ng panahon, uwi na rin tayo ng province. Halata mong probinsya na kasi puro tricycle na nandito. So madalang na yung mga kotse at saka jeep. This is me, Katatay Wise. Magkita na tayo. Santor Lodging House. Ano tayo eh?
Pero kilala ko M J?
Ano pwede ko?
Wala nakalagay eh.
L G?
M J.
Tingnan mo dyan sa tapat, yung mga pangalawang dito.
Dito po.
Oo, dyan.
Santor kasi yung address na sir eh.
Oo, dyan, dyan.
Dito? Dito po. Sige sir, tawagan ko na. Laptop? Ay, monitor? Tao po, may M J po ba dyan? Kasi M J? Ha? Oo. Wait lang sir ah. Picture ko lang sir.
Bye na, sir.
Wala sir, picture ko lang. Oh, bed na yan. Okay na sir?
Sir, thank you.
Oo. Okay, nakuha na rin yung ano, drop off. <laughs> Tapos din. Tingnan ko lang kung may makuha tayong booking nito pababa. Yung sapatos ko, barin ko muna. Ayun, lumubog sa tubig tong ano ko eh. Sapatos ko eh. No choice. Hindi isubi sa bahay, ano. Ang baho pa ng tubig. Ah, kain muna tayo. Ah, bababa ako ng ano, ng Marilao kasi may pupuntahan ako. Di muna ako kuha ng booking. Pupuntahan ko yung kapatid ko sama. Marilao, Marilao to. So, tingnan ko kung ilang oras yan. Nag-send siya ng address. Bababa na ako ng Marilao. Ay, nang may kawayan kasi meron akong ano, kakatagpuin ng kapatid doon. Ano nangyari dito? Oh, walang booking. Andito tayo sa Malolos. Ah, bababa ako ng Marilao. So baka pagkatapos namin magkita ng kapatid ko sa kukuha ng booking.